Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo po akong pakinggan ang istoryang ibabahagi namin sa inyo. Halos maluha si Maxine habang pinagmamasdan na kinakasal ang kanyang kapatid sa piling ng lalaking mahal niya. Si Maxine ang unang nakakilala sa binata. Siya ang unang niligawan ni Carlo, ngunit sa kanyang ate Romina ito napunta. Masakit mang aminin, ngunit nagparaya siya sa kapatid, sa kadahilan ng malaki ang utang na loob niya rito. Buhat kasi nang mamatay ang kanilang magulang, ay ito na ang tumaguyod sa kanya, at ito na rin ang nagpaaral sa kanya. Kaya maluwalhati siyang nakapagtapos sa high school. Malaki ang pagkagusto ni Ate Romina niya kay Carlo. Kaya kahit mahal ni Maxine ang lalaki, ay wala na siyang nagawa pa kundi magparaya at magpaubaya. Gwapo si Carlo. Makisig. Isa sa mga lalaking habulin sa kanilang lugar. Matangkad ito sa height na 5'8". Magaling ding pumorma at kadalasan mga hakab na t-shirt ang suot nito, kaya hulma talaga ang maskulado nitong pangangatawan. Mahilig rin ito sa hapit na pantalon. Kaya kapansin-pansin ang kalamangan nito sa ibang mga lalaki. Dating gwardiya si Carlo sa isang mall hanggang sa naisipan nitong mag-resign na lang dahil medyo malaki na rin ang naipon. Balak na lang kasi nitong magnegosyo kasama ang asawa. Nang matapos ang kasal ni Romina at Carlo, ay may kaunting salo-salo na naganap sa kanilang tahanan. Konti lamang ang bisita ng bagong kasal. May inuman din para sa mga barkada ni Carlo. "Inom lang ng inom. Kailangan yan, tol," wika ni Gary na isa sa mga barkada ni Carlo. "Bakit, tol?" tanong naman ni Carlo. "Pampakondisyon mo yan mamayang gabi," singit ni Roldan sabay tungga ng alak. Pangiti-ngiti lamang si Carlo at nag-iisip habang nag-iisip ng kanyang isasagot sa mga pilyong biro ng kanyang barkada. "Alam niyo, tol, kung iinom ako ng marami, baka hindi ako makaperform ng tama," sagot naman ito. "Sus! Ikaw pa pa, tol?" wika ulit ni Gary. "Pero tol, jackpot ka talaga kay Romina. Talaga namang super ganda," saad ni Roland. "Pero kung ako ang tatanungin, tol, mas type ko yung kapatid niyang si Maxine. Mas maganda at sexy," anya naman ni Luis, isa rin sa mga kabarkada niya.
Nawala ng kibo si Carlo nang mabanggit ang pangalan ni Maxine. Alam niya kasing parang mali yung nadarama niya kanina sa simbahan. Habang kaharap niya kasi si Romina, ay si Maxine naman ang naaaninag niya. May puwang kasi sa puso niya si Maxine. Ito ang una niyang niligawan. Ngunit hindi niya alam kung bakit iniiwasan siya ng dalaga. Gayong ramdam naman niya na may pagtingin to sa kanya. Tumungga ng alak si Carlo. May kaunting kurot kasi sa puso niya na bumabagabag sa kanya sa tuwing naiisip niya ang dalaga. Carlo, mukha yatang napapasarap kayo sa inuman ha. Anya ni Romina nang lumapit siya sa lamesa ng kinauumpukan nila Carlo. Nako, itong misis mo pare mukhang nagrereklamo na agad ah. Anya naman ni Gary. Hindi naman siguro mga tol. Masyado lang siguro niya akong mahal. Pagmamayabang niya at walang ano-ano hinatak niya si Romina at walang kiming hinalikan sa harap mismo ng barkada niya. Nagpalakpakan naman ang mga kumag na barkada ni Carlo. Tuwang-tuwa sa eksenang yun. Samantalang mukhang nabigla naman si Romina sa ginawa ni Carlo. Nang pakawalan kasi siya nito, ay tila nag-blush ang mukha niya habang nakangiti lamang ang mister niya sa kanya. Lihim namang nasaktan si Maxine nang makita ang eksenang yun mula sa nakabukas na bintana ng kanilang bahay. Kinagabihan, patulog na sana si Maxine nang biglang nabulabog to ng mga pigil na boses mula sa kabilang kwarto. Dingding lamang kasi ang pagitan ng silid nila ng kanyang ate. Dahil doon, nagising ang kanyang kuryosidad kung ano ang pinagkakaabalahan ng mag-asawa sa kabila. Sa totoo lang, wala pa siyang karanasan sa kama. At ang kuryosidad na yon ang nagtulak sa kanya upang lumapit sa katiting na awang na naroon sa gilid ng dingding. Malakas ang tibok ng puso ni Maxine at pigil ang hininga niya ng oras na yon. Nang madungaw niya ay bumungad sa kanya ang lahat ng kasagutan sa kanyang kuryosidad. Nakabukas ang mga hita ni Romina habang nakayakap ng mahigpit sa asawa. Halos mawalan to ng ulirat sa kakaibang tinatamasa. Parang magigiba kasi ni Carlo ang kama sa tindi ng gigil sa misis. Pinagpawisan si Maxine sa kanyang nasaksihan. Parang tinupok siya bigla ng kakaibang apoy. Bigla siyang nagkaroon ng katanungan sa sarili.
Ano kaya ang magiging pakiramdam niya kung siya ang dalhin ni Carlo sa kama? Ngunit sa kabilang banda, naroon ang takot sa kanyang puso dahil wala siyang karanasan. Napapikit na lamang si Maxine ng oras na yon at namalayan na lang niya ang paghaplos sa kanyang katawan paibaba. Sa puntong yon, kusang tinugunan ni Maxine ang pangangailangan niya habang saksi siya sa milagrong ginagawa ng mag-asawa. Hindi niya mawari ang sarili kung bakit niya nagawa yun gayong mali yun. Marahil ay naiinggit siya sa kanyang kapatid at sa dating manliligaw na si Carlo. 3:00 ng madaling araw. Nagising si Carlo kahit napagod siya sa buong magdamag nila ng kanyang misis. Nagising siya sa ganoong oras. Hindi niya akalaing grabe rin pala si Romina sa kama. Palaban din. Pero ang inaakala pa naman niya sa babae ay inosente pa to. Ngunit hindi na pala. Hindi man niya aminin, ngunit nabawasan ang pagtingin na sinisimula na niya sanang ibigay sa babae. Napasulyap siya sa mahimbing pa ring misis. Ngunit ang mukha ni Maxine ang kanyang nakita. Hindi niya mawari kung bakit si Maxine ang mas matimbang sa puso niya. Pinakasalan niya si Romina dahil gusto niya rin to. Sinabi niya sa sarili na kung hindi man ganoon kalalim ang pagmamahal na maiuukol niya sa babae, alam niyang sa pagtagal ng panahon ay mas mamahalin niya rin to. Ngunit may malaking puwang talaga si Maxine sa kanyang puso. Paano niya maibibigay yon kay Romina, gayong mas mahal niya ang kapatid nito? Lumabas siya ng kwarto nang nakatapis lamang ng tuwalya. Bukas ang ilaw sa sala nang mapadaan siya rito. Dumiretso na siya sa komedor at nadatnan niyang nakabukas rin ang ilaw, ngunit walang tao. Gayunpaman ay nagsawalang kibo siya at tinungo niya ang lababo upang maghilamos nang may tinig na nagmula sa kanyang likuran. "Ate Romina, gising ka na pala?" Hindi na naituloy ni Maxine ang sasabihin nang lumingon sa kanya si Carlo. "Ah, kuya, ikaw pala? Si Ate Romina, gising na ba?" Tanong na lamang niya. Yumuko siya ng bahagya upang hindi mahalata ng lalaki ang pamumula ng kanyang mukha. Hindi niya kayang makipagtinginan kay Carlo, lalo't nakatapis lamang to ng tuwalya.
Hindi pa. Ikaw? Ang aga mo yatang nagising. Wika naman sa kanya ni Carlo. Maaga talaga akong nagigising. Sagot niya na nakaiwas pa rin ang tingin. Naku, baka naman sumakit ang ulo mo sa kakayuko. Tumingin ka naman sa akin, oh. Bihira lang akong gumising ng maaga na maganda ka agad ang nakikita tulad mo. Nakangiting sambit ni Carlo. Mas lalong hindi siya makatingin rito dahil ramdam niya ang lumakas pa ang tibok ng puso niya. Maxine, mahinang anas ni Carlo. Namalayan na lamang ni Maxine na nakalapit na pala to sa kanya. Iniangat nito ang kanyang ulo. Pumiksi siya ngunit napigilan siya ng lalaki. Carlos, please. Pabulong na wika at tinabig niya ang kamay ng lalaki. Binitawan naman siya nito. Walang sabi-sabing umalis si Maxine sa harap nito, ngunit nahagip pa rin ng lalaki ang kanyang braso. Muli siyang pumiksi sa pagkakahawak nito sa braso niya. Sandali, Maxine. Tanging naisambit na lamang ni Carlo. Naramdaman kasi niyang dadaustos pababa ang kanyang tapis, kaya binitawan niya ang babae upang ayusin ang tuwalya sa pagkakahapit nito sa kanyang bewang. Ngunit huli na, nang tuluyan ng nalaglag sa sahig ang tuwalya niya. Nanlaki ang mata ni Maxine nang bumungad sa harap niya ang matagal na niyang inaasam. Na kagabi lang ay pinagsawaan na ni Romina. Napatigil siya at tila pati mundo niya ay tumigil sa pag-ikot dahil sa sitwasyon niyang yun. Pasensya na, Maxine. Wika ni Carlo at nagmamadali na tong itapis muli ang tuwalya. Ngunit tila di pa rin makakibo si Maxine sa pagkagulat. Maxine, okay ka lang? Tanong ni Carlo. Doon na siya nahimasmasan at walang sabi-sabing tumalikod siya sa lalaki at umalis. Sa sumunod na gabi, magkakaharap silang tatlo sa pagkainan. Panay ang daldal ni Romina habang walang kibo namang kumakain si Maxine. Ganon din si Carlo. Hindi makatingin si Maxine sa direksyon ng lalaki sapagkat sumasaglit pa rin sa kanyang isip ang pangyayari kaninang madaling araw. Wala yata kayong kibo riyan. Nakikinig ba kayo? Tila naiinis na tanong ni Romina sa dalawa. Napailing na lamang si Carlo at ngumiti ng bahagya. Ate, aalis na po ako rito. Panimula ni Maxine. Napabaling sa kanya si Romina. Ano kamo, Maxine? Tanong nito sa kanya. Sabi ko eh, aalis na ako rito. Ulit na wika niya. Saan ka naman pupunta?
Sa Maynila, maghahanap ng trabaho, mamumuhay ng mag-isa. Ate, hindi na po ako pwede rito sa inyo. Magkakaroon na kayo ng pamilya ni Kuya Carlo. Alangan naman na makipagsiksikan ako rito. Mahabang paliwanag ng dalaga. Sa kanyang gilid, alam niyang napatingin sa kanya si Carlo. Maxine, hindi ka aalis sa bahay natin. Remember, parte ka rin ng pamilya. At magkaroon man kami ng pamilya ni Carlo, ay hindi ka aalis rito. Delikado sa Maynila kung makikipagsapalaran ka lamang. Tsaka ka na mag-isip ng ganun. Hindi niya lang masabi ang tunay na sinasaloob niya, na kung mananatili siya sa pamamahay na yon, ay patuloy lamang siyang masasaktan. Naroon sa bahay na yon ang lalaking minamahal niya. Ngunit kahit kailan, ay hindi na mapapasa kanya pa dahil asawa na to ng kanyang kapatid. Tuloy ang nagiging bangungot ni Maxine sa poder ng mag-asawa. Gabi-gabi pa rin siyang naiinggit tuwing maririnig niya ang paglalaro ng apoy ng mag-asawa sa kama. Alam niya na ang lalaking minamahal niya ay nagpapakalunod sa piling ng kanyang ate. Sa bawat gabing nagpapakasasa ang mag-asawa ay mas lalong nagiging mahirap yon para kay Maxine. Gabi-gabing alapaap ang natatamasa ni Romina sa kandungan ni Carlo. Ngunit kasalungat naman siya sa nararamdaman ni Maxine. Sa paghaplos ng sariling katawan lamang ng dalaga naaabot ang rurok, habang ang nasa isip ay si Carlo. Ngunit kahit anong gawin niya ay parang hindi niya matugunan ng husto ang pangailangan ng ganun lang. Kaya wala siyang magawa kundi makontento at magtiis. Minsan, narinig niya ang pag-uusap ng mag-asawa. "Meron ka pa rin?" Tanong ni Carlo kay Romina. "Merong ano?" Balik na tanong naman ng babae sa asawa. "Dalaw." Diretsang tugon ni Carlo. "Natural. Babae ako eh." Napailing si Carlo sa sagot ng asawa. "Wala tayong pinapalampas na gabi, Romina. Alam mo yan. Pero ang pinagtataka ko lang kung bakit hindi pa rin tayo nakakabuo." Alam ni Romina ang nais tukuyin ni Carlo. Gusto na nitong magka-baby sila. Maging siya man ay nagtataka kung bakit dahil 3 buwan na silang nagsasama ni Carlo. "Baka may problema sa'yo, Carlo." Pabiro ang pagkakasabi ni Romina sa lalaki. Ngunit natamaan ang damdamin nito. Pakiramdam nito ay pinagtatawanan ng babae ang kanyang kakayahan bilang lalaki.
Ako pang may pagkukulang. Baka naman ikaw, Romina. Galit na turan ni Carlo. Napamaang naman si Romina sa inasal ng asawa. Carlo, binibiro lang naman kita. Paliwanag niya sa asawa. Binibiro. Galit na balik sa kanya ng lalaki. Carlo, maging ako gusto ko nang magka-baby tayo. Pero marahil hindi pa oras. Maghintay na lang tayo. Darating din tayo dyan. Saad ng babae. Lumipas pa ang ilang buwan, ngunit hindi pa rin nakakabuo ang mag-asawa. Lagi ring naririnig ni Maxine na nag-aaway ang dalawa dahil nais na ni Carlo na magkaroon sila ng baby. Ngunit laging dinadahilan ni Romina na hindi pa raw dumarating ang tamang oras. Naitanong tuloy ni Maxine sa kanyang sarili kung may pagmamahal ba talaga si Carlo sa kanyang kapatid. Isang araw ay nakatapis na naman ng tuwalya si Carlo sa harapan ni Maxine na nahulog pa sa harapan niya. Ang pangyayaring iyon ay malinaw pa sa kanyang isipan. Dahil ang mga tingin ni Carlo sa kanya ay tila may kahulugan. At nang sandaling yun, waring may nais itong sabihin sa kanya. Madalas rin niyang mahuli na nakatingin sa kanya ang lalaki. Mahal pa rin kaya siya ni Carlo sa kabila ng katotohanang asawa na to ng kanyang kapatid? Sa tagal na niyang nasa poder ng mag-asawa, umaasa pa rin to na siya ang nakakulong sa mga bisig ni Carlo, na siya ang tumatanggap ng kakaibang alapaap. Madalas rin kapiling niya sa panaginip si Carlo. Napapagod na siyang mag-ilusyon, mangarap at makinig lamang sa bawat kaganapan sa kwarto ng mag-asawa dahil nasasaktan siya. Mahal niya si Carlo at nais niyang maisakatuparan ang inaasam niya. Ang lumigaya siya sa kandungan nito. At hindi inaakala ni Maxine na magagawa niya yun. Ang lumigaya sa piling ni Carlo na hindi na pangarap at lalong hindi na to ilusyon. Kusang sumama si Maxine sa kwarto ng mag-asawa habang magkahawak sila ng kamay ni Carlo. Pagkasampa nila ng kama ay unti-unting nagdikit ang labi ng dalawa. Walang patid na palitan na nangyari hanggang sa sumampa na si Carlo sa dalaga. Kusa namang binukas ni Maxine ang mga hita para buong pusong paunlakan ng lalaking matagal na niyang ninanais. Napahinto si Carlo sa oras na yun at tumitig siya sa mga mata ng dalaga. Tila nagdadalawang isip to na patulan ng kapatid ng kanyang misis. Ngunit isang marahang tango ang ibinigay ni Maxine sa lalaki. Senyales na nais niya itong magpatuloy. Halos pumako ang mga kuko ni Maxine sa likuran ni Carlo nang tuluyan silang maging isa sa kama.
Binigay ni Maxine ang kanyang unang karanasan kay Carlo. Hanggang sa tuluyang malango ang dalaga, na para bang ayaw na niyang matapos ang oras na yun sa tindi ng tinatamasa. Sa puntong yon, walang nagawa si Maxine, kundi banggitin ang pangalang Carlo na tila hihimatayin na. Maya-maya ay tuluyang narating ng dalawa ang rurok. Napasalampak sa gilid ni Maxine si Carlo. Pawisan. Nagkatinginan sila habang nakahiga at isang matamis na ngiti ang binigay nila sa isa't isa. Sa ilang oras na pagtatampisaw sa kasalanan ay tila ibang-iba na si Maxine. Naging pilya to at agresibo sa lalaki. Muling yumakap ng makahulugan si Maxine kay Carlo nang biglang bumukas ang pinto. Hindi na naituloy ni Romina ang sasabihin nang maabutan niya sa akto ang dalawa. Gimbal ang buong pagkatao niya at mabilis na naglandas sa magkabilang pisngi niya ang kanyang mga luha. Hindi siya makapaniwalang magagawa yun ni Maxine sa kanya. Ang pagtaksilan siya nito sa kabila ng mga nagawa niya para rito. Walang imik na tinakbuhan niya ang eksenang yun. Samantalang hindi rin makapagsalita si Maxine. Ngayon lang niya napagtanto ang kasalanan na ginawa niya. Masyado siyang nabulag ng pag-ibig at uhaw bilang babae. Iyak ng iyak si Romina. Hindi niya matanggap ang pagtataksil na ginawa ng kanyang kapatid at asawa. May maganda pa naman sana siyang ibabalita rito na siya ay nagdadalang tao na. Makalipas ang ilang linggo, lakas loob na kinausap ni Maxine ang kapatid. Ate Romina, nais kong humingi ng tawad sa ginawa kong kasalanan. Aaminin ko na mahal ko ang asawa mo at natukso ako. Di bale, aalis na ako dahil alam kong magkakaroon na kayo ng anak ni Carlo. Sana mapatawad mo rin si Carlo, ate. Alam kong hindi madaling maghilom ang mga sugat na ngayon ay nasa puso mo, ngunit sana balang araw, mapatawad mo rin ako. Yun lamang ang mga katagang nasambit ni Maxine sa kanyang kapatid. Kakalimutan na lamang niya ang nangyaring yon sa kanila ni Carlo at hiling niya na sana ay hindi magbunga. Dahil doon, may natutunan siyang aral sa buhay na hindi lang pagpapakasasa sa kama ang sukatan ng tunay na pag-ibig. Kung sadyang mahal niya si Carlo, dapat pinalaya na niya to. Tumalikod siya na may luhang nagbabagsakan mula sa kanyang mga mata.
Samantala, si Carlo naman ang humarap sa misis. Patawad, Romina. Aaminin ko sa'yo na mahal ko si Maxine. Pero alam kong mali yun. Dahil ikaw ang babaeng hinarap ko sa simbahan. Lalo ngayon na magkakaanak na tayo. Magsusumikap ako na magkapuwang ka sa aking puso. Alam ko na masakit ang nagawa ko sa'yo. Sana mapatawad mo ko. Mahalaga ka na rin sa akin, Romina. Bawat sugat ay naghihilom. Bawat pagkakamali ay may kapatawaran. Lumipas nga ang isang taon. Nagawa na nga maghilom ng sugat sa puso ni Romina, dulot ng kataksilan ng kanyang asawa at sariling kapatid. Ngayon, maayos na muli ang pagsasama niya at ng asawa. Nais niya na ring makita muli ang kapatid na si Maxine. Ang huling balita niya rito ay may asawa na rin to. Natutuwa siya para sa kapatid dahil alam niyang nasa tamang landas na sila ng pagtahak ng kani-kanilang mga buhay. Hanggang dito na lang po ang ating istorya at sana'y may napulot kayong aral.